Magandang araw mga ka-agri. Ngayong araw ay magbabahagi tayo ng konting kaalaman kung paano ba natin mapapanatiling healthy, walang tama ng insekto, mapanirang mga peste ang ating tanim na talong. Isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng pangit na bunga o kaya ay hindi magandang ani ang ating mga kaibigang magsasaka ay dahil nga sa kakulangan sa mga kagamitan o kakulangan sa mga medisina na pwede nating gamitin upang mapanatiling maganda at marami ang ating ani. Ang tanim natin ngayong talong ay Morena F one ng East West Seed. Kung papansinin natin ay talaga namang napakaganda ng bunga mula sa ibaba hanggang sa itaas at tuloy-tuloy pa. Dahil yan sa tama ang ginagamit nating medisina. Isa pong katotohanan sa pagtatanim ng talong ay hindi po ito madali. Kailangan mong maging maagap, maging maingat sa interval ng pagbibigay mo ng abono, ng pestisidyo, at kahit sa foliar nating mga ginagamit. Dapat po magkaroon tayo ng tamang schedule para sa kanila, para po patuloy na magbigay sa atin ng magandang mga bunga. Sa ngayon po ay magfo-focus muna tayo sa isang peste na karaniwang sumisira sa mga bunga, sa dahon at sa puno ng ating tanim na talong. Ito po yung fruit and shoot borer. So paano ba natin malalaman na merong tama ng fruit and shoot borer yung ating tanim na talong? Unang-una, mapapansin natin to sa kanyang dahon. Kapag nag-ikot ka sa talungan mo at may nakita kang tangkay o mga talbos ng dahon na bigla na lang bumabagsak, namamatay, ito ay indikasyon na may nakapasok ng fruit or shoot borer sa iyong talungan. Pangalawa ay makikita natin ito sa bunga. Kapag napansin mo na mayroon ng tusok o kaya kapag binuksan mo ay may nakita kang uod, malamang sa malamang hindi lang isa, dalawa. Kapag napabayaan natin, pwedeng sirain lahat ng bunga ng ating mga pananim at bababa ang ating ani dahil dadami na nga yung reject na bunga ng ating pananim. Ano nga ba yung ginagamit kong insecticide o pesticide? Bakit tayo may ganitong bunga? Ang ginagamit po nating insecticide para sa fruit and shoot borer ay gold insecticide. Ito po ay systemic insecticide na talaga namang napakabisa sa ganitong klaseng peste.
By the way, base po ito sa experience ko sa pagtatanim ng talong. Dati kasi may iba rin tayong mga ginagamit na insecticide. At marami rin namang available na alternative sa ating mga agri-supply. Pero simula nung sinubukan kong gamitin yung gold insecticide, talaga namang napakabisa kasi nasa ninety to ninety-eight percent talagang maganda ang bunga. Walang tusok, walang nalalantang mga dahon o tangkay. Talagang makikita mong magandang resulta. So, gaano ba ako kadalas na mag-spray nitong gold insecticide? Nag-spray ako nito nasa seven to fourteen days ang interval. Depende kapag merong infestation. Kung wala naman, seven days to ten days, pwede na. Talagang mapoprotektahan na rin yung bunga, yung puno ng iyong tanim na talong. So sa timing, umaga ba or hapon, nasa sa inyo po kung ano yung practice nyo sa inyong taniman. Hapon, pwede rin naman. Sa umaga, okay rin naman. Dahil systemic na naman ito. As long as hindi umabot ng alas otso ng umaga. Kasi kapag inabutan na tayo ng medyo tanghali, hindi na rin ma-absorb ng dahon dahil nagsasara na yung stomata ng ating mga halaman. So, mas maiging, mas maaga, o kung hindi nyo naman kaya sa umaga, ipagpahapon nyo na lang. Sigurado yon kasi magbubukas na ulit yung stomata nung ano, ng ating tanim at ma-absorb niya. So the moment na nasa system na ng halaman natin yung insecticide, yung gamot na yon, kapag kumain itong peste na ito sa ating mga bunga o kaya naman ay sa dahon, tumusok sila, mamamatay sila. Ang tanong naman ng karamihan ay pwede ba nating kainin yung bunga? Siyempre naman po, pwede nating kainin yung bunga. Kaya nga mayroon tayong timing. So hindi tayo mag-i-spray na bukas pala eh, o susunod na araw mag-harvest ka. Foul yun. So meron tayong sinusunod na timing upang mapanatiling safe ang ating mga gulay sa pamilihan at sa ating hapagkainan. So yun po yung ginagamit natin para sa fruit and shoot borer gold insecticide. Hindi po tayo binayaran para i-introduce itong medisina na ito. Gusto lang po nating makatulong sa ating mga kapwa farmer dahil naranasan din natin na minsan magkamali sa pagsasaka at minsan walang ani. So para po makatulong, happy farming!